Mabuti pa ang kape, kapag malamig na ay pwede mo pang inumin. Pero ang relasyon, pag nanlalamig na, ay hindi mo na kayang lunukin. So, hi guys! Welcome back to my channel. Sa hindi pa pala nakakilala sa akin, ako po si Mami Chris, ang inyong lola na maganda pero hindi enggitera. But before we proceed our video to, for our topic today, please don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para marami pa tayong ma-encounter na mga chikahan about love. So, let's talk about panlalamig. So, mabuti pa ang kape, pag malamig na ay pwede mo pang inumin. Pero yung love, pag nanlalamig na ay mahirap mo nang lunukin. O, diba? So, let's talk about love na nanlalamig na. O, diba? Bakit nga ba darating yung point na nanlalamig tayo sa ating karelasyon, asawa, diyosawa, or boyfriend, girlfriend, or sa partner mo? Kasi it's about how you handle your uh, relation. Kung ang halaman ay kailangan natin siyang bungka, bungkalin, yung i-cultivate para palagi siyang maganda, palagi siyang blooming, ganun din yung relasyon. Pero pag napabayaan mo na, ay hindi mo na uugkatin yung mga paano kayo nagkikita, paano kayo naging masaya, ay talagang makakalimutan nyo na yung masasayang araw nyo. At of course, papasok na yung co-comfort, palagi na kayong nagtatalo or what, tapos may papasok na isang co-comfort dun sa isa, comfort zone, kaya nanlalamig yung isa, ang resulta, hiwalay. Kaya sinasabi ko, mabuti pa ang kape, kapag malamig na ay pwede mo pang inumin. Pero ang relasyon, pag nanlalamig na, ay hindi mo na kayang lunukin. So, kaya kailangan talaga sa isang relasyon, kailangan natin ng cultivation or kailangan natin siyang painitin ng painitin para hindi tayo mawalan ng gana or para hindi manlalamig ang isa't isa. Kasi pag once na nanlalamig na yung isa't isa at may papasok na isang comfort zone, ang resulta ng isang relasyon, hiwalay talaga. Kaya kailangan sa relasyon, kailangan nating painitin ng painitin. Habang tumatagal, mas lalo kayong nagmamahalan para hindi maghiwalay at hindi manlalamig yung isa't isa. O, diba? So, yan lang muna nga yung ating topic ngayon. So, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo sa susunod nating topic. Thank you so much!